Hello mga kaibigang Oso, it's me again Penny and Ate Virgie and welcome to Japan. For today's video nga guys ay ito yung mga time na pumunta kami ng Tokyo, kaya naman samahan nyo kami ngayong araw at ipapasyal nga namin kayo din sa Tokyo.
Nag
Nagbike nga lang kami ni Ate papunta nga dito sa Shinmachi Station at grabe para kaming mga basang sisiw dahil nga ngayong araw ay napakaulan.
gra
Nagload nga muna kami ni Ate ng tig five thousand yen din sa aming card na Suica para nga masahe nga namin ito buong araw.
pa
Kadali nga palang mag-charge din sa Suica card, basta mo lang ilalagay yung iyong card at mag-load ka ng pera, aba ay charge na, may pamasahe ka na. Ay di nagtap na nga kami din ni ate para nga kami ay makapag-intay na ng tren.
ay
Ay kagaling nga at pagkakatap mo nga ay makikita mo kung magkano nga yung balance ng iyong Suica card.
ay
At ari na nga ho, dumating na yung ate sasakyan na tren. Kabilis nga ho ng tren din sa Japan ay kaulan nga lamang ho at tingnan nyo naman ho, basang-basa nga kami.
sin
Sinabi na nga kulay itim ang isuot, aba ay hindi pa rin nakinig, ay di ayan, halatang halata nga po ang basa, ay di pandaiyak nga ako din sa tren. Pagbaba nga ho muna namin sa Ueno Station ay nag-C R kami ni ate, aba ay napakasosyal ho ng C R din eh. May screen nga ho, makikita mo kung anong vacant at saka kung ano yung occupied na cubicle. Talagang napakasosyal ho din sa Japan ng mga C R.
ay
Pwede ka na nga tumira, ay paano tutulog kung titira sa C R? Ay di syempre pagkakatapos mag-C R ay mananalamin, tapos magpa-powder, ay siya, di na nga ho lahat ginawa sa C R.
ay
Ay di pagkatapos nga ho namin ni ating mag-C R ay di hinahanap naman ho namin kung nasaan yung Hibiya line at kami nga ho medyo nalilito pa rin dito. Nung una-una ko nga ho mag-travel nang sasakay sa train station dito sa Japan, talagang litong-lito ho ako dito kung papaano ko hahanapin yung mga platform, mga ganyan. Ay ngayon-ngayon nga ho, nang napapadalas nga ho ang luwas sa city, Char City, sa Tokyo, mga ganyan, ay medyo nakakabisado ko na nga ho kung papaano ba hinahanap yung mga ibang station, yung mga ibang airline, Char airline, ano, airport, yung mga train line talaga po yung gusto kong sabihin.
ay
Train line, ito naman talaga. Kung saan ho kami pupunta ay sinusundan lamang namin yung mga arrow to the left, to the right, to the down, to the up. Ganun ho ang ginagawa namin dito, kaya maaga ho kaming naluwas ng city. Oh, city na naman. At speaking nga ho ng city, pag kami ho naluwas nga din, eh, aba, for the picture po kami ni ate.
at
Lahat ho ng magandang nakadisplay din sa train station ay pinipicturean namin ni ate.
ang
Wish nga ho naming mga magkakaibigang oso ay sana soon kami nga ho ay makaluwas lahat ng city ng sabay-sabay nang hindi naman ho kami nasa province lagi.
ang
Sabi ko nga ho sa aking mga ate din eh, nakakarami na ho yung iba, eh kami hindi pa nakakaisay, paano kaya ang gagawin namin? Pero hindi pa nga ho kami talaga sumusuko sa aming dying wish na makapunta kaming lahat ng city ng sabay-sabay, kaya ilalaban talaga namin are.
pero
Ay for the meantime nga ho muna, ay wow, Englishera, for the meantime, kami nga ho muna ni Ate Virgie ang lumuluwas ng city at kami nga ho ay Binabudget namin at pinagpaplanuhan nga ho namin ng advance yung aming pagluwas.
kami
Ari nga hong pagpunta namin ngayon sa Tokyo ay mga two months in advance pa ho namin ito pinlano.
As.
Yung pamasahe ho namin ay inipon po muna namin.
At.
Yung ipinupunta nga ho namin din ay hindi naman po for the gala. Kami po talaga ay may importante lamang ginagawa.
Ay.
Kung hindi nga lamang ho importante yung pupuntahan namin din eh, kami ho hindi luluwas ng city at sayang ho ang pamasahe.
Ay.
For the, wow, for the meantime na naman nasasabihin, parang kumbaga sa kwan nga ho ay di tiyaga-tiyaga lang din muna kami ni ate.
Baliw.
Basta ang wish ho nga naming magkakaibigang oso, sana pag lumuwas kami ng city ay for the gala nga po ang goal. Bago nga ho muna kami dumiretso sa aming pupuntahan ay kumain nga muna kami sa McDo at pagkatapos naman ho ay kami ho'y kaunting gala din eh, habang nandito na rin nga lamang sa Tokyo. Ay siya, hanggang dito na lang po muna. Maraming salamat po mga kaibigang oso sa pagsuporta nyo sa aming mga O F W dito sa Japan. Bye! Ingat po palagi. Jane!